Vlog today ay napakalaking tulong kung halimbawang kayo po ay nasa rejection or breakup ngayon. Huwag po muna nating skip tong video na to dahil kung halimbawang kayo po ay very much worried, devastated, namumroblema kung ano ang gagawin, kung babalikan mo ba ang ex mo o hahayaan mo naman. Alam kong nandun pa rin yung feelings mga utol, and sa mga coaching session ko, parati kong sinasabi na okay lang namang subukan para hindi ka magkaroon ng what if question in the future. Pero kung halimbawa talagang nandun ka sa peak na gustong gusto mo talaga siyang balikan at hindi ka naman masyadong nag-aalala at hindi ka naman masyadong worried kung ano yung abutin, basta't ang gusto mo maibalik ang ex mo mga utol. Baka gusto mo i-consider ang dalawang pag-uusapan natin ngayon dahil kung hindi mo nararamdaman ito or kung hindi nangyayari ito mga utol, I suggest wag mo munang balikan ang ex mo or wag mo nang balikan ang ex mo. Dahil kung wala ito mga utol, alam naman po natin na still magfe-fail pa rin. Alam natin na dun pa rin pupunta yon. Kahit na sabihin na natin na natapalan mo or nagkabalikan nga kayong dalawa, fortunately, alam natin na hindi rin po ito maglalas. Dahil kung hindi mo possess ang mga bagay na ito mga utol, ito ay mga bagay na kontrolado natin ha. Hindi rin po tayo or hindi rin po kayo magsasaksid. Although madalas na sinasabi ko, even sa mga vlogs natin mga utol, na kung halimbawang na band-aid solution mo ang isang breakup at nagkabalikan kayo agad-agad, most likely, ito po ay nag-fail din. As a matter of fact mga utol, meron din naman pong mga nagiging healthier. Depende. Kaya nga importanteng malaman at maramdaman natin, maging aware tayo kung ano yung mga situation na to dahil kailangan ito po ay taglay natin para maibalik natin ang ex natin at para nga kayo ay magkaayos at maglas. Marami po kasing mga nagtatanong kung madali bang ibalik yung ex mga utol. Marami kasing curious kung gaano ba kahirap at madali ba talagang ibalik yung mga ex. In my opinion, based on my experience, opo, ang mahirap is to keep them. Kaya nga po ito po ay ituturo natin ngayon mga utol para maging aware tayo kung saan natin i-employ at kung papaano tayo magsasucceed. Number one na dapat aware tayo or halimbawang ito po ay taglay natin or nangyayari ngayon, pagbabago. Bakit? Ito po ay associated dun sa situation na dapat maramdaman nyo na nagbago na po yung situation. Kung halimbawang ganun pa rin, sumisigaw pa rin yung ex mo, binabaliwala ka pa rin ng ex mo, syempre hindi po dapat natin yun balikan, di ba? Or halimbawa naman pong ang ex mo for example ay nandun pa rin sa bisyo kung saan kayo po ay naghiwalay. For example, siya po ay mahilig sa online sabong. Tapos naghiwalay kayo doon, nag-away kayo doon, naging toxic yung relationship. Tapos nakikita mo na mas grabe siya ngayon or nandun pa rin siya mga utol. So dahil nasasaktan ka, gusto mong balikan. Saan po mapupunta yon mga utol? Relationship, makikipagbalikan, alam natin na ito po ay naghahanap ng improvement. Kailangan may planning. Kaya para sa akin, kung halimbawang hindi pa po nagbabago mga utol, o sabihin na nga po natin hindi nyo po both na-achieve yung pagbabago, including you, wala din po kung tayo po ay makikipagbalikan sa kanya.
Kaya importanteng makita natin na nagkaroon na po ng development or changes yung situation ninyong dalawa. Another one, distance. Halimbawa mga utol, lagi nyo pinag-aawayan yung L D R relationship ninyo o hindi talaga kaya. Yung halimbawang ang love language mo ay physical touch pero nahihirapan kang i-handle dahil napakalayo nga ng ex mo mga utol. Yung ka-relationship natin mga kapatid ay bihirang-bihirang mag-update. Tapos dahil sa sakit, gusto mo makipagbalikan sa kanya. Pero the thing is, nandun pa rin po siya sa malayo sa'yo at sobrang busy pa rin siya. Hindi pa rin niya kayang ibigay yung mga hinahanap mo mga utol. The question is, saan pa rin po pupunta? Doon pa rin po. So anong nangyari mga utol, kailangan lang talaga nating balikan dahil nga po tayo ay nasasaktan. Pero the question, nagbago ba? Hindi pa rin. So magiging useless or pointless pa rin kung makikipagbalikan ka. So importanteng maintindihan, maramdaman at makita mo na nagbago na talaga yung situation ninyong dalawa, na kung halimbawang most likely, na kung halimbawang yon mismo ang pinagmulan or pinag-ugatan ng hiwalayan mga utol, kailangan ito po ay magkaroon ng series ng pagbabago. Kung hindi, mababalik din po sa simula. Number two mga utol ay associated din sa number one, ay kailangan makita mo na pwede mo na siyang i-inject sa buhay mo. For example, dati ay gastador siya. Um, nung kayo po ay nasa relationship, panay ang waldas siya ng pera. So naging cause ito ng problema. Sabi ko nga po, associated sa number one. Tapos nakikita mo mga utol na kung halimbawang ibabalik mo siya sa buhay mo, ay magki-create lang po ng negativity. Kumbaga hindi mo siya pwedeng ipasok. So ito po ay mauuwi din po sa hiwalayan mga utol. Kailangan maramdaman mo na pwede mo na siyang i-employ or i-inject sa buhay mo na alam naman po natin na mas lalo kang magiging masaya, mas lalo kang magtatagumpay, mas lalo kayong magmamahalan at mapapamahal ka. Pero kung ramdam mo lang na gusto mo lang siyang ibalik dahil sa sakit na yon, pero ganun pa rin at alam mong toxic pa rin at magiging masama pa rin po yung situation mga utol, wag na lang po natin piliin na siya po ay balikan. Kasi importanteng makita mo yung changes, importanteng maramdaman mo na kaya mo siyang i-absorb or i-inject sa buhay mo. Ngayon kung mapapansin mo mga utol, changes talaga yung pinag-usapan at tinackle ko dito sa vlog ko today. Meaning, ito rin po ang kailangan mo or isa rin po sa magiging arsenal or dapat mong maging weapon kung gusto mong balikan ang ex mo mga utol. A few days ago, I think it was last week, nag-vlog ako na kailangan maramdaman ng ex mo na pwede kanyang i-insert sa buhay niya. For example, ang ex mo ay nasa point ngayon na gusto na niya talagang magtino. Yung gusto na niya talagang mag-asawa. Yung gusto na niya talagang mag-settle, mag-ipon ng pera. And then, ayaw na niya dun sa buhay niyo dati na parang happy-go-lucky lang kayo.
Paturtur, pa-travel-travel, pero walang plano. Halimbawa lang, ang ex mo nasa point na ng ganito at na-discuss niya nung kayo po ay naghiwalay. Tapos ngayon bumabalik ka na parang happy-go-lucky ka, na parang gusto mo chill-chill lang mga utol. Sa tingin mo, tatanggapin ka ng ex mo? Kung halimbawang nandun na nga po siya sa conclusion and point of direction na talagang gusto na niyang maging matino, gusto na niya magsettle, at gusto na niya ng commitment. Of course, hindi. Kaya ito po ay dapat bagayan din natin. Ito po ay dapat pag-isipan din po natin. Ito po ay dapat pakiramdaman at tignan din po natin mga utol kung tayo po ay pwedeng mag-fit doon. Kung hindi, hindi rin po magtatagumpay, hindi rin po natin maibabalik ang ex natin. Basta ang pinaka-goal ngayon mga utol, kung halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo, kailangan maramdaman niya na pwede ka na niyang i-inject. Kung kailangan mo magbago, magbago muna tayo. Huwag muna natin siyang kulitin mga utol dahil magtagumpay ka man, pilitin man natin at pumayag siyang magkabalikan kayo mga utol, hindi ka rin po magsasucceed. Vlog din today ay minention natin kung ano yung mga bagay-bagay na dapat mong i-consider. Kung halimbawa kayo nga po ay nasa confusion at naguguluhan, kung babalikan mo ang ex mo o hindi. Kasi po dito po sa coaching session natin, dito po sa PapongTV mga utol, ang dami pong nagtatanong sa akin. Actually, pag may mga coaching, yan yung mga initial, yan yung mga simula. Eh, tinatanong kung dapat pa bang ibalik ang ex ko. Dapat po bang ibalik ko siya, coach, o hindi na? Ang lagi kong sinasabi, i-consider mo yung what if question at yung halimbawa yung feelings mo. Kasi kung halimbawang sa tingin mo hindi pa po nagbabago ang current situation or hindi pa po nagagamot by means of no contact or space ang isang bagay or pinag-awayan nyo, hindi rin po kayo magtatagumpay. Papasakitin nyo lang po yung mga ulo nyo mga utol. Pahihirapan nyo lang po yung mga damdamin ninyo at palalalain lang po natin ang sitwasyon. Kaya nga po ito po ay kinukwento at ibinabahagi natin ngayon mga utol para makatulong po sa mga nag-iisip at namumroblema sa paksang ito. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po, PapongTV.